Ang kasalanan lang naman ni President Duterte, kung pwede nating tawaging kasalanan, ay yung minahal niya ang kanyang mamamayan. Ilang milyong tao ang nasave ni Pangulong Duterte laban sa droga? Ilang pamilya ang iniligtas ni Pangulong Duterte laban sa droga? Ilang magulang ang nagkaroon ng kumpiyansa at nawalan ng takot dahil ang mga anak nila ay nalagay sa mabuting kalagayan? Bakit hindi mo doon hatulan ang programa ng War on Drugs? Ito po ang problema. Wala na pong jurisdiction. Meron naman pong nagyayabang na mga abogado ay hindi nyo magagamit yung Section fifty-nine kasi nag-withdraw na tayo eh. Hindi na tayo member eh. Eh kung hindi ba naman gago yung abogado na yon, wala na pala tayong, hindi na pala tayo member. Oy, bakit nyo pa hinuli, hinuli si President Duterte? Napakasimple naman na sagot doon. Bakit mo pa hinuli? Alam po, alam po ninyo, kailangan po nating ipaglaban yung tama. Kailangan po nating itama lahat yung mali. Ang kasalanan lang naman ni President Duterte, kung pwede nating tawaging kasalanan, ay yung minahal niya ang kanyang mamamayan. Siyempre, presidente siya. Higit sa lahat, siya ang nakakaalam kung ano ang mabuti sa kanyang bansa at sa kanyang mamamayan. Nakita niya, nakita niya yung panganib ng droga. Alam niya ang epekto na gagawin ng droga. Hindi lamang sa isang tao, kundi sa kanyang pamilya at sa kanyang lipunan, sa kanyang kabuuan. Mawawasak ang lipunan. Masisira ang lipunan. Iyon ang nakita ni Pangulong Duterte. Siya ang Pangulo ng Pilipinas. Siya ang merong responsibilidad doon. Sapagkat sa ating saligang batas, ang Estado ay nananagot na proteksyonan ang kapakanan ng kanyang mamamayan. Bilang isang mabuting presidente, ginawa lamang niya ang dapat na gawin under the circumstances.
Ang totoo, wala namang nagreklamo eh. Wala nang nagdemanda sa kanya kahit isa eh. Walang ahensya ng gobyerno na nag-complain. Binadgetan pa ito lahat eh. Budget eh. Bakit naman may mga ilang tao na kalaban niya, mga dating senador, dalawa yata yun eh. Isang senador na lalaki na nakulong, isang senador ang babae na nakulong din, kalaban ni Pangulong Duterte. Bakit? Sila bang nakakaalam kung anong mabuti sa ating bansa? Mas marunong pa ba sila sa presidente ng Pilipinas? Bakit? Bakit hahatulan mo ang programa ng isang naging pangulo base sa dami ng namatay na tao? Bakit hindi mo ibase yung programa kung ilang tao ang na-benefit? Ilang milyong tao ang nasave ni Pangulong Duterte laban sa droga? Ilang pamilya ang iniligtas ni Pangulong Duterte laban sa droga? Ilang magulang ang nagkaroon ng kumpiyansa at nawalan ng takot dahil ang mga anak nila ay nalagay sa mabuting kalagayan? Bakit hindi mo doon hatulan ang programa ng war on drugs? Bakit sila, bakit silang magkukonclude? Eh sino ba sila? Mga kababayan taga Davao, alam ko po ang sakripisyo ni P R R D. Ngayon, nandun siya sa malayong bansa ngayon. Nag-iisa. Pero alam ko, matapang si P R R D. Hanggang ngayon, alam niya kailangan siyang magsakripisyo. Kahit na mahirap, hanggang ngayon, pinap-, pinakikita pa rin niya kung gaano ang pagmamahal niya sa mamamayang Pilipino. P R R D is the image of courage and sacrifice. P R R D is the embodiment of a leader who gave his all to his fellow Filipinos, but he asked for nothing. P R R D is the embodiment of a brave, strong, and enduring leader who can give his life to his people. Let us not forsake him. Let us defend him. Let us bring him back to this country as soon as possible.
Let us not lose hope. You know, I know that there is always time for reckoning and for truth to prevail. Let us bring back decency. Let us bring back integrity. Let us bring back accountability in this country. Let us bring back our patriotism, our love of country. Let us give him the full support, the kind of support that only the Filipino can give. And you can approximate that kind and extent of support depending on how much you love your country. Let us bring back the core values of the Filipino that define us. Those core values that describe as to who we are. Let us bring back P R R D home. Mga kababayan, magagawa po natin ito. Together we can do this. But you will have, you will have to help us also. The turning point is May twelfth, the elections. Alam na po ninyo kung anong gagawin ninyo. Merong isang team dyan. Hindi ko alam ang pangalan ng team. Hindi sila kumikibo. Wala silang sinasabi. Hindi ko alam kung alam nila na dinukot si Pangulong Duterte. Hindi ko alam kung alam nila nandun na siya sa Netherlands. Basta wala silang kibo. Parang walang nangyari sa bansang ito. Yun ang team. Hindi ko alam. Ano na pangalan ng team? Nag, nagsisimula daw sa A. A. Ano yung, ano yung team na yun? A. Bahala na kayo kung anong team yun.
Team Suka!
Basta't, basta't ang pakiusap ko po sana sa inyo, ang tulungan nyo ay yung team. Yung team na pipigil sa pagtanggal sa Vice President. Yung team na makikipaglaban para sa legal defense ni Pangulong Duterte. Yung team na lalaban para ibalik si Duterte sa Davao as soon as possible. P D P Laban.
P D P! P D P! P D P!
Number ten, Jimmy Bondoc. Number twenty-two, Bato de la Rosa. Number twenty-eight, Bong Go. Number thirty, J B Hinlo. Number thirty-four, Raul Lambino. Number thirty-eight, nakalimutan ko eh. Ah, ako pala yun. Ako yun. Number fifty-three, Ap- Apollo Quiboloy. Number fifty-six, Vic Rodriguez. Number fifty-eight, Philip Salvador. Sila po ang team. Pasensya ka na, nakalimutan kita eh. Eh, ma- magpapa, I, ha- I have to bid goodbye to you. Kasi po, meron pa po akong meeting sa Maynila. Pero, I think we will see each other again. Babalik po ako. Para po sa ganon, ay maganda ang pagkikita natin sa aming muling pagbabalik. Kasi po kami ay senador na ng ating bansa. At para naman hindi niyo ko ganap na makalimutan habang hindi pa kami nakakabalik, dahil matagal-tagal pa naman, ay meron akong iiwanan sa inyo. Gikan sa akong kasing-kasing. Gihigugma ko kamong tanan.
Ladies and gentlemen, Attorney Rodante Dante Marcoleta, number, number, yes, salamat, salamat po, uh, Attorney.